Hey! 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 Wala. Sorry, sorry, sorry. Na, na-carried away ako.
Pero siyempre, bago natin gawin yan, sino gusto ng bagong race power? Sasakyan! Yan! Wala eh, wala. Grabe, solid naman ng race power. Sige, sige. Parang ano eh, parang gusto magpasikat eh.
Wait lang! Hinahanap mo yung may-ari ng Raider dito?
Wala yata may-ari na dito sa amin. Nandito yung may-ari.
Hindi. Hindi ka ba natatakot? Ito yung may-ari ng Raider, bakit?
Tama ba na?
Oh! Ano? Oh! Ah! Ano ba yung pinagmamalaki nyo?
Okay.
Oh! Ano ito? Oh! Ito! Kunin nyo yung Raider nyo! Kunin namin yung Raider namin!
Tutukan ko pa yan. Kala nyo ah.
Halika muna rito! Nagalit niyo ako eh! Oh, wait lang, wait lang ha. Diyan kayo, diyan kayo sa blue. Diyan kayo sa blue. Oh, yan.
Ano yun? Yun na yun? Yun na yun?
Hindi, patikim lang yun.
Ah, patikim pa lang yun.
Oh, ito ha. Magkano nagastos niyo sa Raider niyo?
twenty.
Ha?
twenty lang.
Oh, twenty million! twenty million daw!
Pirma pa lang! Pirma pa lang! Panalo na kami!
Pirma pa lang, five million na!
Wait, wait! Huwag kayo magpapatalo.
Hey!
Magpapatalo. Oh, wait lang, wait lang.
Mas mayabang tayo. Isa lawang tayo. Isa lawang. Isa lawang. Isa lawang. Isa lawang.
Oh, wait lang ha. Okay, tahimik lang ha, tahimik lang. Tol!
Ano yan? Isa lawang.
Hindi, ano daw yung special dito sa motor na to?
Black, black, black. Black, black, black.
Wait, anong black? Ano yung black mo?
C N C, C N C.
C N C daw yung black lang. Ba't nalahimik kayo?
Minor check, minor.
Eight millimeters lang ang throttle body nito.
thirty-eight?
Teka lang bro.
Ito lang yung black mo.
Ay, sixty-eight. sixty-eight.
sixty-eight.
Ang tanong.
Ang taas yan, boy! Mas mataas yan, sixty-eight, thirty-eight lang kayo! Oh! Ano? Ano? Oh!
Tama kami!
Oh!
Oh.
Ano, kaya mo ba?
National local na, kaya National local!
Hop, hop, hop! Kayo, para wala kayo, kayo wala kayo hinete.
Hinete kami!
Kami!
Hinete!
Pakita mo! Hinete! May hinete! Teka, teka, teka! Hindi sila nakalapit! Tayo lalapit sa kanila! Let's go! Dahil dyan, tao magdi-decide kung sino nanalo sa dalawa. Hindi ito palakasan!
Yes!
Hindi ito pagandahan!
Yes!
Palakasan ang sigaw! Talo! Ito muna ang mapapanalunan nyo!
Pare, wait lang.
Mainit yung laban, mainit yung laban.
Di ba, pineflex na natin yung mga motor nila? Eh bakit di natin bigyan konti sample yung mga bike natin? Hamon eh.
Sige, sige. Lawrence, ikaw, ano pangalan mo? Lawrence, ilang buwan na yan?
ten years.
Ikaw, ilang buwan na yan?
fourteen years.
fourteen years!
Oy! Mas malakas talaga si Philippines!
Hindi kami magpapatalo kasi magaling daw sumayaw to. Magaling sumayaw?
Yeah, magaling sumayaw, di ba?
Ay! Oh! Diyan kayo nagkamali! Anak ni Spencer Reyes to!
Isang pili naman dyan, D J!
Two, one, D J Music!
Dapat marinig namin yung ano ah.
So ito, ito ang mapapanalunan nyo, ang ating premium race power. Number one!
Ito ang number two.
Ito ang number two. Yes. Okay? Pagka gusto nyo ng number one, mag-ingay!
Pag gusto nyo ng number two, mag-ingay! Nandito si Boss Alex eh. Makikita ko si Boss Alex.
Boss Alex!
Boss Alex!
Boss Alex!
Boss Alex, kailangan ka namin dito. Ikaw ang magdi-decide.
Boss, halika, boss, boss, boss.
Pakinggan mo kung sino.
Si Boss Alex ang magdi-decide kung sino maingay, ha? So, sino mas, sino, sino may pinakamalaki na sigaw siya ang mananalo ng ating race power?
Yes!
Number two!
Boss Alex, isa pa. Hindi ka makapag-decide eh. Pareha? O, isa pa.
Okay, last.
Last, last pa. Mag-ingay! Mag-ingay sa group number one! Hop! Mag-ingay sa group number two! Boss Alex, the decision is yours.
Parehong malakas eh.
Pero yung
Mag-decide eh, kasi pag pinalakas mo dito, malakas. Pag pinalakas mo dito, malakas din.
Pero sino ba yung
O sige.
Boss Alex, ganito gawin mo.
Sige, ganito na lang.
Pumikit ka.
Ganito na lang.
Ayan, pumikit ka, Boss Alex.
Okay. Dito, mag-ingay! Let's go! Okay, dito sa kabilang side! O, sino ang pangalawa? Sino ang nanalo?
Yan. Sana magamit mo, tol. Picture tayo, tol.
Wala ka na makonsolation. Tol, ito, consolation prize para sa iyo lahat. O, mas marami sa iyo, tol.
Yan. Tol, dito tayo. Picture tayo, picture tayo.
Okay, group picture.
Kasama yung mga ano.
Thank you. Yun, maraming maraming salamat San Rafael, San Rafael, Bulacan. Ah, napaka-solid.